Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Meron po tayo ditong idinating na electric fan. Bali, ito po ay sa kumpare ko. Dahil yun daw anak niya ay gustong matuto ng paggawa ng electric fan. So ang ginawa nitong aking kumpare, palibasa nga ay natutuwa siya dun sa anak niya at gustong matuto. Ang ginawa niya, nagpunta siya dun sa junk shop at naghanap ng mga sirang electric fan at ipabubuo niya daw dun sa anak niya. Ang problema nga lang ay nung kinalas nung anak niya itong electric fan na to, at nung nakita niyang ito, nagkagani-ganito na, nalimutan niya na kung paano buuin, ay tinamad na siya na gawin ito. Ang sabi nga nung kumpare ko, dahil nga siya ay interesado, dahil nga sunog daw yung motor, ibinili niya ng bagong motor ito. Yan. Ang problema naman niya, nung siya ay bumili nitong motor na to, hindi siya humingi ng diagram. Eh, malayo-layo din, kaya ang ginawa niya, dinala sa akin at buuin ko lang daw. At sabi niya sa akin, kung mabuo ko, eh, sa akin lang daw. Marami nga daw silang electric fan sa kanila at kaya niya lang nga daw to binili ay dahil sa kagustuhan niyang matuto yung kanyang anak ng paggagawa ng mga ganitong uri ng appliances. Palibasa nga yung anak niya ay kaisa-isang lalaki. Eh, sinusunod niya yung gusto. Eh, ang sabi ko nga, kung gustong matuto, papuntahin ka ako dito at bubuuin ko. Eh, ang problema naman, sumama daw dun sa tita niya, nagpunta sa Maynila. Ay, hindi na po natin maiintay yun, kaya bubuuin na natin. So, ang una natin gagawin ay ihiwalay natin itong mga pyesa na to. Yan. Ating ihiwalay muna to. Kukunin natin itong mahalaga. Ito. Itong kanyang casing. Yan. Tsaka ito. Yan. Ito muna ang ating kailangang mabuo dyan. Atin munang linisan to kasi madumi. Yan. Bago natin siya buuin. Linisin muna natin.
Pati ito. Yan. Ang gagawin natin, total nakalas na, ay langisan na natin. Yan. Langisan na natin siya. Para malinis siya sa loob. May langis siya. So, pagka ganitong magbubuo tayo ng electric fan, ang uunahin natin itong bandang likuran. Yan. Itong bandang likuran, yan ang ating uunahin. Yan. Tapos itong may wire na ito, yan. Laging nasa ibabaw yan. Pagkatapos ito, nasa puwitan. Nasa bandang likuran po ito. Ito. Hindi pwede siyang mapalagay dito sa harap. Mag-iiba po ang ikot yan kapag ka ganyan. So, hindi po pwede yun. Kailangan ito laging nasa puwit itong may wire na yan. So, ang gagawin natin, ipapasok natin siya dito. So, yan. Ganyan po ang kasa. Ayan o. Yun. Kasi ang switch niya nandito sa lugar na to. Ayan. Tapos susunod natin tong kanyang shafting. Ito. Itong maiksi dito to sa likod. Sa likod yan, yung maiksi na yan, yan oh. Sa bandang likuran po to, itong maiksi. Papasok natin. Yun, meron na siyang spacer dun sa loob. Ayan. Yun. Ayan. Tapos, itong pinakapaa na ito, lagi nasa ilalim yan. Kasi sa stand yan eh. Yan ang sa stand. Yan ang stand niya. Ayan. So, yun. Okay na. Ayan, buo na siya. Ayan oh. Ito yung sa stand dito. Lagi nasa ilalim yan. Ang katapat niya ito. Itong swing arms niya. Ayan. Yan ang magkatapat lagi. Ayan. Bali, ito yung mga tornilyo. Nilagay niya sa plastic. Ayan. Ating, ayan. Yan ang mga tornilyo niya. Lagay natin dito sa magnet natin. Ayan.
Itong lugar na yan, ayan. Yan oh, ito yung may thread yan, may thread. So ang pasok ng tornilyo natin kapag ganon. Ito. Dito ang pasok niya, ayan. Pag ganon. Ayan. Kasi naroon yung thread sa likod eh. Tuloy natin. Ang pagtutornilyo po, wag munang isasagad. Papakagatin lang natin ng bahagya, ganyan. Yan, lahat yan, papakagatin lang natin. Yan. Huwag muna natin hihigpitan. May magnet kasi itong aking screwdriver, kaya kapag sala yung pasok mo sa butas, sasama sa palabas eh. Dahil nga sa magnet niya. So kapag nailapat natin, galaw-galawin natin tong shafting niya. Ayan, tingnan natin kung malambot siya. Ayan. O, sihigpitan natin ngayon to. Ayan. Bali, tapatan ang paghigpit, tapatan. Ayan. Tapatan lang. Ayan. Ngayon, kapag ka nahigpitan na natin, ang gagawin natin, babatakin natin to. Ayan. Titingnan natin kung mayroon siyang play. Tingnan nyo yung sa loob, ayun oh. Nagalaw siya, ayun oh. Yun. Kailangan may play siya dun sa loob, ayan oh. Ayan. Pag pinihit nyo at medyo parang maganit, ang gagawin nyo, pupukpukin nyo lang siya rito. Ayan. Ayan. Kasi ito, ganun din. Ayan. Ayan, okay yan. Tapos, pihit. O, yun, malambot na. Yan, okay na yan. Pwede na yan. So, palibhasa nga po ito ay bago. Alam na agad natin yan. Na itong dalawang maiksi na to na pareho ang kulay, yan po ay capacitor. Ayan. Bali itong manipis na to, tama yung ibinigay nung nagtitinda. 1.5 microfarads po yan. Ayan. Ay ako, makita ko lang kasi yung kapal ng stator. Alam ko na kung anong microfarads yung i-apply nating capacitor dahil sa tagal na rin naman nating nagagawa na yan. So, iniksiyan ko lang ng konti kasi sobrang haba. Salupan natin yan. Yan. Ilalagay natin dito sa capacitor. Dito sa capacitor, wala pong problema kahit na magkabaligtad po yan. Wala pong problema yan. Hindi yan nangangailangan ng polarity na katulad ng mga resistor na kailangan hindi magkabaligtad yung negative positive. Dito sa mga capacitor, wala pong problema yan kahit na magkabaligtad yan. Wala pong problema yan. Ang problema dyan, kapag kaya na inapagdikit nyo, yan.
Yun ang magiging problema niya. Bali, ititemporary lang natin to. At atin munang tetestingin yung kanyang fan motor. So, dahil nga hindi pa natin alam yung mga speed, so kailangan makuha natin. So, dito sa ganitong klase ng switch, yan. Kita nyo yung switch na yan. Yan pong nakahiwalay na yan, yan po yung line 1. Pagkatapos ito, itong tatlong ito, ito yung hindi natin alam kung ito yung 1 o 2, 3. So, tayo na lang po ang magkakasa sa pamamagitan ng fan motor na ito. Dito natin siya ilalagay kung gusto natin dito yung 1 o dito yung 1. Yan, nasa sa atin na yan. So, dahil nga po ito ay binili sa junk shop, hindi natin alam kung okay itong switch na to. So, pipihit natin. So, maganda yung lagitik niya. Ayan. So, ngayon, titingnan natin kung okay itong mga contact point nito. Dahil itong malayong ito, ito line 1 to eh. So, ibabuzzer lang natin yung ating tester. Ayan. Bali, ibabuzzer natin itong ating tester para marinig natin. Yan. Tapos, itong line 1 na to, ilalagay natin yung ating tester dyan, ipitin natin. Tapos kunan natin siya kung may tutunog. So, yun, tumunog ito. Ito, isang speed yan. Ipitin naman natin. Yan. Tingnan natin. Ito, tumunog to kanina. So, wala na siya. Wala na. Dito naman. So, ito yung number 2. Yan. Ito yung number 1, ito yung number 2. Yan. So, ito. So, number 3. Yan. Yan. Wala siyang ground. Okay itong selector switch natin. So, dahil nga sa nakita natin yung kanyang contact sa loob, so ito yung gagawin nating number 1. Ito yung gagawin nating number 2 at ito yung number 3. Yung number 1 malapit dito sa linya. Ayan. So dahil nga po sa ito ay wala ngang diagram, hahanapin natin sa mga ito kung alin yung kanyang line 1. Yan. Hahanapin natin sa mga ito kung alin yung line 1 na ating gagamitin. So gagamit lang tayo ng tester, ilalagay natin dyan sa ohms. Hahanapin natin yung buzzer. Buzzer. Yan. Yan ang buzzer niya. Testingin natin kung magbabuzzer siya.
Natin. Yun. Nagbabuzzer siya. Yan. Dito sa mga ito, isa dito sa mga linya nito, tumakbo ng kapasitor. Yan. Tatakbo ng kapasitor yung isang linya rito. Yung tutunog dito, pag tinester natin, yun yung magkadugtong. No? Yun ang magiging line 1. Titingnan natin sa mga ito kung alin yung tutunog. Unahin natin itong itim. Ito. Tingnan natin kung mayroon siyang tutunog dyan. Ayan. Tingnan natin dito. So, wala resistance ang nakukuha. Dito. So, wala resistance ang nakukuha. Naman tayo sa puti. Ito, sa white. Tingnan natin, ayan. Shoot natin. O, kuha natin. So, wala. Wala. Resistance din na nakukuha. So, wala. Resistance din yung nakukuha. So, bali dalawa lang natitira. Green at saka itong red. So, unahin natin itong red. Ayan. Unahin natin. Wala. Resistance. Wala. Resistance. So, palibasa nga eh, wala sila dito sa tatlong ito. Dito sa black, white, red, wala siya dyan. Ito na yan, sigurado ito. Ito na yan sa green. So, palibasa eh, itong green na lang ang natitira. Tingnan natin. Buzzer natin. Yun, nag-buzzer siya. Subukan natin. Yun, bumaser siya. Ayan oh. Ayan oh. Dito sa kabila. So, wala resistance. Dito, buzzer. So, ito yung ating line 1. Ito.